I'm oh, yung ano, yung music ko yung sa kitame. Ah, Makikinig ba po for example, mo yung ko, bring me O na oh. lang soyod sa so, na Nakasinabot ba? Akin okay, nakasinabot ba? Okay, meron po tayo ah, uh, ah, uh, each round, meron a level, meron po tayo three rounds. Then after pause of three rounds, shot, Shop up tayo at tulpunan ko ang ato pa premyo. So nagkasinabot pa. And one, two, three, Are you ready? And then, the briefing begins. First, nangahanap na lang 20,000 Pesos. O, ah, magsugot pa sa buo po. Ah, 20,000 Pesos plus washing machine with... no tayo. Oh, okay. diba? Hindi ko tayo kung mo sa inyo mga labonon puputi na ka na. Oo, pati pati color, for 20,000 pesos, bring halaman din sila po kaya huwag ako ng pot, all of the na, Oh my happy cup get sushi dagdag tama ba first, ano okay. first 20000 pesos pretty i sa palato i sa trabaho.

yee mekeke o beka ye oya oi o ma pasai and i say forty thousand person bring me aine aine na ito aina. ini lah put-put dengan kerja ah, congratulations di kira 40,000 pesos thank you next 60,000 pesos ah, 60,000 pesos plus round trip ticket ah.

O, oh, datang uba, isang uba, oo. Oh. <laughs> Another 60,000 pesos! Ana, ang mga sandala.

Huwag pang aboy. Panlasa na, ha? Ah? <laughs> Ops! Oh, Ma'am! Shhh! Atyo niyo pagsabang. Atyo! Atyo! Atyo niyo, kumain mo na mo. Oo. Oh. Simutan ang limo ha. Walang reaksyon. Okay. Contestant number one. Simutan. Go. No. Ops! relax, oh, relax, oh, relax. Contestant number two. Ayan lang yun. Pawaan. Uy! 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 Tapos reaction. Pops! Pops! Relax! Pops! Relax! Up! Dito siya! Plus star! star. Plus star. Ito ito ba? Uy! Ito ito ba? Ito ito ba? And, na po ako sa bayanan. At ngayon, ating itatanghan kung sino ang may pinakamabahong medyas. at kaya pa

<laughs> I mean this 100,000 pesos 100,000 pesos plus Trip to It's the shot. Trip to North Korea Sige <laughs> uh, 100,000 pesos Bring Gusto ko po yung honest. Yung honest. Kasi sa trabaho kinakailangan niya. Bring me! Kuwapa na babachi. Kuwapa na babachi. Hey! <laughs> Balik, balik, balik! Lalai, apa balik, balik, balik! 有花都有。 É nada, 너무 커 봐. 자, 3 Ibu Uyang! Ibu Uyang! Ibu Uyang! Oh, ibu Uyang! Oh, oh, oh. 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 Aku ini, aku ini loh! Ibu Uyang! Ini pun ibu aku nongkol!

Por 500,000 pesos. <laughs> <laughs> Não <Bring> me sentem <laughs> a maldade. Brilho de mim. Oi, por 500,000 pesos. Brilho claro. Está mim. Estar lá

तीनों yeah, बोला yeah, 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 okay for six hundred